Nagsimula lang naman lahat ng kaguluhan na ito noong mangarap ang ating Vice Presidente na maging presidente ng maaga. Nung mangarap ang former president na paupuin yung kanyang anak na maging presidente kaagad. Kung wala lang sanang maagang nangarap, wala lang sanang maagang nag-ambisyon na maging presidente, tahimik naman ang lahat.
The presidency of 2022 was mine already. Na nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao solid na, united na for my candidacy. Pero I gave it away because I felt I had to do some other things other than being president of the Republic of the Philippines.
Then why didn't she run? If she had it in the bag, she should have... Dapat tumakbo siya. I mean, 2025 na eh. 20, di ba? Ngayon mo pa sasabihin yan. Di sana tumakbo siya.
Or yung boss nila ang atat maging presidente sa 2028, kaya dinidemolish nila si VP Sara. Which is which?
Malaki rin utang na loob ko kasi napadali yung aming kampanya dahil binibitbit kami sa lahat ng sulok, siya nag-organize. At that time, hindi kasi kilala ni Bongbong si Mayor Sara. Binisita namin para mag-happy birthday noong 2021.
Ah, parang naalala ko yun.
Ang pakay ko, sana piliin ni Inday Sara, pag tumakbo siyang Pangulo, si Bongbong bilang Vice President. Kasi galing si Bongbong sa talo sa 2016. Mag-tandem sila kasi tatakbo nga na presidente si Sara, akala ko, at sana, akala ng lahat.
Ah, akala noon.
Kasi ang lakas-lakas ni Sara, parang 27% siya. Lahat nangungulelat, 14, 13. Ang layo niya talaga sa lahat.
Ano to mga...
She was way ahead talaga naman. Alam naman natin, walk over yon kung tumakbo siya noon.
So, kayo ang lumapit sa kanya.
Oo, kami ni Bongbong pumunta.
Oo.
Sabi ko, mag-happy birthday tayo, baka sakali swertehin tayo.
Okay.
Ang daming pumunta sa Davao noon. Lahat nag-o-audition para maging vice. Tapos, yun nga, ang nangyari, ayaw na ni Sara na tumakbo, hindi na niya gustong mag president o vice president man. Sabi niya, hindi bale na, dito na ako sa Davao, walang gulo, ako magme-mayor. End of story, ayoko na dyan, magulo. And nung nangyari yun, sinabi ko sa kanya, huwag ka naman ganyan. Lahat umasa sa'yo, huwag kang paasa, huwag kang ganyan. Mag-vice president ka kaya? Ayun, sabi niya, tumakbo na kayo, tumakbo na kayo. Ganyan, kayo na tumakbo dyan. Tapos nag-file si Bongbong, sabi ko, kakahiya naman to, wala naman siya kasama. Samahan mo na lang, ayun. Tapos after a while, na-convince din. At pumayag siya na mag-vice, ayun.